Last upload po natin ay yung pagsasapin. Dito naman tayo sa paglapat ng tari. Dito sa paglapat ng tari ay isa din to sa pinakamalaga para makuha natin ang gusto nating asinta o yung setting na gusto nating gawin para sa ating mga manok. Para sa akin, may tatlong paraan ako sa paglapat ng tari. Hindi ko lang to basta-basta nilalapat. May tatlo po tayong paraan para kunin yung gusto nating asinta o yung gusto nating setting. Una po ay yung adjustment ng tip kung saan siya nakatapat. Kung nakatapat ba siya sa, ayan, kung nakatapat ba siya sa tahid or naka low point ba siya, o hindi siya umabot sa tahid or naka high point ba siya. Ayan. Yan po yung una nating tinitingnan, kung yung adjustment ng tip ng tari. Pwedeng naka high point, pwedeng nakapantay sa tahid, at pwede ring naka low point. Ayan. Ayan po. So depende na po sa atin kung anong hiyang sa atin. Hiyang sa atin na adjustments dito sa tip ng tari. At pangalawang paraan na ginagawa ko is yung preset ng ating tari or yung tinatawag na pictus. Kung saan po ba nakapiktos yung ating tari. Pwedeng nakatwist siya pakaliwa. Yan. Pwedeng nakatwist siya pakaliwa. Ito yung tinatawag na duling. Pwede ring naka-align lang yung blade natin sa ating paa. Ayan, align lang po siya. Yung blade natin is align sa paa, align foot. At pwede ring nakatwist siya pa kanan. Ayan. Nakapaloob siya. Ayan. Ito po yung tinatawag ko na preset. Yung presetting yung pictos ng ating tari. Ito po yung pangalawang ginagawa ko para sa pagkuha ng tamang asinta. At yung pangatlo ay yung final setting. Yun ang pinaka-importante, yung final setting. Pagkatapos natin kinuha yung adjustment ng tip. Ayan. Pagkatapos natin kinuha ito una. Pangalawa, kinuha natin yung pictos ng ating tari or preset ng ating tari. Ang pangatlo is yung final setting. Yun ang pinaka-importante. Ang anggulo ng ating tari, kung saan siya nakatumba. Ayan. Ito ang pinaka-importante. Kung saan nakatumba ang Saang anggulo nakatumba yung blade natin. Ayan. Kung nakatapat ba siya sa left pelvic, kung nakatapat ba siya sa center ass, o nakatapat ba siya sa right pelvic. Ayan. Ito po yung pinaka-importante, yung final setting. So ulitin po natin, ang una is yung adjustments ng tip, kung saan siya nakatapat. Pwedeng naka low point, nakapantay sa head, pwedeng naka high point. At yung pangalawa is yung preset ng tare, kung saan nakapiktos yung tare natin. Kung nakapiktos ba siya pakaliwa, or naka-align foot lang ba siya, or nakapiktos siya pakanan. Ayan. At yung pinaka-importante, pangatlo, is yung final setting, yung anggulo ng tare, kung saan siya nakatumba. Ayan. Ayan po. Ayan. Sige, demo po natin. Ayan. So, ganito po yung tatlong paraan natin sa paglapat ng tari at pagkuha ng tamang asinta. Ito. Yung una is yung adjustment ng tip, kung nakapantay ba siya, kung saan siya nakatapat. Ito po yung una. Yung tip kung saan pwede siyang nakatapat siya dito sa low point, pwede siyang nakatapat dito sa tahid, at pwede siyang dito sa high point. Ayan. So ito is itatapat lang natin siya sa tahid. Ayan, nakatapat siya sa tahid. Ayan. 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 Nakatapat lang siya sa tahid. Adjust ng konti. Ulit. Ayan, nakatapat siya sa tahid. Ito po yung una. Yung pangalawa is yung preset ng tari. Kung saan siya nakapiktos. Nakapiktos ba siya pakaliwa, o nakapiktos ba siya pakanan, o naka-align foot lang siya. So dito is i-align foot lang po natin siya. Naka-align lang po yung Ayan. Naka-align lang po yung blade natin sa paa. Paa ng manok yan. At yung pangatlo is yung final setting. Ayan. Kung saan naka-anggulo yung tare natin, saan yung tumba ng blade natin. Ayan. Kung anong gustong asinta natin, kung naka-center ba, naka-left pelvic ba, o naka-right pelvic ba siya. So, pag nakuha na natin yung tatlong paraan, yung adjustment ng tip, kung saan siya nakatapat, dito is nakatapat siya sa tide. At yung pangalawa is twist ng tare or preset ng tare. Yan. So, ina-align lang po natin siya sa kanyang paa. At yung pangatlo is kung saan siya nakatumba. Ayan. So, nakatumba siya dito sa may alauna. So, pag nakuha na po natin yung tatlo, bibidbiran na po natin. Ayan. So, double check. Double check. Ayan. Align foot. Yung tumba is naka-alauna. Yan. So, tuloy yung bidbid.
Ayan. Ito na po yung finish. Ayan. Okay, adjust natin. Ayan. Oops. Ayan. So, una, nakapantay siya sa tahi. Pangalawa is naka-align siya sa, yung blade niya, yung twist niya is naka-align siya sa foot. At yung pangatlo is yung tumbada. Ayan. Naka-sentera siya. Ayan. So, ito po yung tatlong paraan ko sa paglapat ng tare para makuha po yung tamang asinta. So, depende na po sa atin bilang isang mananari. Depende na po sa atin kung anong gusto natin or anong hiyang po na asinta para sa atin. So, tayo na po ang gagawa ng adjustments. Okay.